Mga Lods, ako ang inyong vlogger na si Daddy Lods. Ngayong umaga po ay magluluto naman tayo ngayon. Hindi naman puro lagi tayo manok ng manok. Baka tayo masipa na ng ating mga kabiyak. So guys, meron ako iluluto dito. Masisiyahan sigurado kayo. Yummy, yummy. Alright. Flex ko lang. Wait lang ha. Alright, Lods. Eto ang ating iluluto ngayon, mga Lodi. Ayan. Masaganang buhay po sa ating lahat. God bless po araw-araw sa mga blessing na dumarating. So ayan guys, pag-iisipan po natin ang ating iluluto dito at syempre ang gagamitin natin dyan yung ating mahiwagang kalan. Ayan. Shout out po sa Hanabishi, di kahoy, di uling with uling na may kasamang pring uling. Ayan, alright. So makikita nyo kung paano magrigablab yan. Nag-prepare na po ako ng mga gatong. Ayan, kitang-kita nyo naman gaano kasipag ang inyong Daddy Lods. So ayan guys, ay handa na po natin yung ating gagamitin. Sa tingin ko ito ay parang kukulangin. So naisip ko ngayon, mga Daddy Lods, meron po pala tayo dito pang piyestahan. Ayun, hindi ang kapote ha. So ayan, prepare natin ang ating mahiwagang talyase. Shout out po kay Jerry Jokino. Kay Jerry Jokino po nanggaling tong kawaling ito. Ito po ay pamana sa akin ng aking kaibigan na si Jerry. Ayan. Ayan. Mahiwagang mahiwaga. So, preparing po tayo ngayon. Diyan muna kayo.
Yo! Napakaangas. Salamat sa sponsor. Ni Base, paulam ni Base at ni Sharon. Ako lang ang master cook. Alright, ito na ang ating malagablab na sinaing. Ang sinaing po namin ay hasmin. Sweet hasmin po ang aming kanin. Kakaluwag. Okay, bye-bye. See you next video. Bye. Good luck.
Siya ay bata. Ay, si Chang ang, oo nga, si Chang ang bata.
Huh?